Yo, what's up guys? For today's video, tara samahan nyo akong mamalengke. Mamimili nga pala tayo ng stocks. At dito nga guys, papunta na ako dun sa grocery na malapit sa amin. Ayan, sakto, napakaganda ng panahon, hindi masyadong mainit at saka mahangin. Nakarating na nga pala ako dyan guys. Yan, gumawa na ako ng basket. Ayan, tignan nyo yung mga basket dito, kakaiba. Meron silang gulong. Kumuha na pala ako ng biscuit guys. Ano lang yan, seven dirham. At syempre, kumuha na nga pala rin ako ng itlog guys. Pambansang ulam. Ano lang yan, four dirham. At pagkatapos dumiretso na ako dito sa mga dilata guys. Naghahanap ako ng pusit na nakalata kaso wala akong nakita. Kaya ito na lang yung binili ko, corned beef. Ayan, buti na lang may naka-promo. ten dirham, dalawa na. Bumili din nga pala ako nitong burger patty. Sarap pamalaman yan sa pan. Ayan, ten dirham. At syempre, kailangan natin ng prutas. Ayan, kumuha na ako ng plastic dyan guys. Nakasil kasi yung mga Sunkist, four dirham per kilo. Ayan, tapos kumuha na rin pala ako ng kamatis. Wala siyang presyo guys, kaya hindi ko alam yung presyo niya. Sarap, gusto ko kasi nilalagyan ng kamatis yung itlog. At pagkatapos nga pala guys, pinatimbang ko na kay brother. Ito nga pala guys, ayan, titimbangin lang nila dyan sa may timbangan. Ayan, tapos pwede na nilang i-print yung barcode kung magkano yung halaga nung kinuha mo. Pagkatapos guys, ayan, bumili na ako ng toothpaste kasi paubos na pala yung toothpaste ko sa bahay. Siyempre, maghahanap ako ng naka-promo guys. Nakita ko nga yung mga Colgate eh, ang mamahal. Kaya nag naghahanap ako dyan ng Happy. Wala akong nakita ng Happy guys. Ito na lang yung nakita ko. Ang mura niya lang, four dirham, dalawa na siya. At dito nga guys, pumunta ako dito sa mga estante ng pabango kasi paubos na yung pabango ko. At dito, tinry ko na yung mga tester nila kung ano yung gusto kong amoy. Kaso wala akong mapili kasi sobrang bagsik ng mga pabango nila dito guys. Yung gusto ko kasi yung saktong bagsik lang yung amoy niya, pero matagal mawala. At dito nga guys, nakakita na ako guys. Ayan, twenty dirham lang siya. At dito nga guys, nagbayad na ako kay brother. Maganda palang mamalengke dito kapag ka eight thirty ng umaga. Wala pa masyadong tao kasi dati namamalengke ako dito ng gabi. Sobrang haba ng pila guys. Ngayon alam ko na. Pagkabukas pala doon ako pupunta para walang masyadong tao. Makakapagpili ka ng maayos. Dito nga guys, ini-scan na ni brother yung mga pinamili ko. Magkano kaya nga abutin ng mga yan?
At dito nga guys, pauwi na ako dyan. Tapos na akong namalengke guys. Yan lang, salamat sa pagsama. Salamat sa panonood guys. Peace. Bye.